Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Facilities. Eh, state of the art po ba, Kong Ompong?
<clears throat>
More or less?
Po?
State of the art ang ating <laughs> makukuhang mga facilities?
<laughs> Kung maganda, kung maaari po, para ika nga medyo maganda. At yun nga po, binabalak natin, ang pilot project natin ay sa Quezon City.
Makasabay. QC.
Kasi meron silang lupa, maluwang po ang lupa riyan.
Lakaw-lawak.
Siguro po makikipag-ugnayan tayo kay Mayora para po makapagpatayo tayo ng geriatric hospital sa Quezon City.
Mayora. Ang lawak ng lupain dun eh.
Kasi po, kaya ko priority ang Quezon City, 32 taon ako nagtrabaho sa City Hall.
Nagsilbi. Opo.
Opo.
As assessor.
Kaya ang aking pong ika nga, puso at tulong ay gusto kong maibigay man lang sa Quezon City.
Nandiyan na. Ibalik naman. Right. Nako, ang ganda naman. Matutuwa si Mayora Belmonte. I hope she's listening. Mayora <laughs> Joy, be ready. At na
Tsaka nandito na rin yung mga other specialty centers ng Quezon City. Nandito yung lung, yung liver, oh, kidney.
Lung, kidney, and all, NKTI.
Kaya napakaganda po.
Oh.
Thanks for watching!
Ay,
Please don't forget to like, share, and subscribe!